Ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan ay binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag na mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Palakpakan natin ang Panginoon.
Amen.
Palakpakan natin ang pag-ibig ng Diyos. Mga minamahal, salamat may Diyos na umibig sa atin.
Amen.
Ibinigay ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Namatay doon sa krus ng Kalbaryo at muling nabuhay. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran.
Amen.
Mapagmahal ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya tayo sumampalataya sa Diyos. Amen. Ano pa po mga kapatid? Pangalawa, ang ating sinasampalatayanan sa Diyos, four verse twenty-one of the book of Romans. Romans chapter four verse twenty-one. At lubos na nalig, nanalig na ang Diyos na nangako ay may kapangyarihan makagawa noon. Ang ating sinasampalatayanan sa Diyos, mga kapatid, ay siya'y Diyos na makapangyarihan sa lahat. Praise be to God.
Amen. Praise the Lord.
God is omnipotent God. Purihin po ang ating Panginoon.
Amen.
Siya'y makapangyarihan sa lahat. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya ang kapangyarihan ng Diyos nahahayag sa ating mga buhay. At doon, naranasan natin tayo pinapagaling ng Diyos. Sino dito karanasan ninyo, pinapagaling kayo ng Diyos? Praise be.